Saksihan natin ang susunod na kabanata sa pag-ibigan ni Devi at Jig, Noo'y Akin ang Pag-ibig Mo by Helen Meriz. Linggo kinabukasan, maaga pa'y kinakatok na siya ni Rosie. Bukas yan, aniyang akala'y si Aling Dolor ang nasa labas ng pinto. Sa halip ang pumasok ng silid ay si Rosie. Gusto mong sumamang magsimba? Masiglang tanong nito. Bihis na ito ng maayos na damit na halatang pansimba. Sisimba ka na? Tanong niya. Oo, gusto kasi yung, gusto ko kasi yung paring nagsisermon ng eight o'clock. Tumatalab. Tinina, tiningnan niya ang table clock. Mag-aalas siyete pa lamang. Sige, sabi niya, maliligo lang ako ng mabilisan. Tumango si Rosie at lumabas ng silid. Naligo siya sa sariling banyo na nasa loob ng silid. Madali, madalian niyang pinatuyo ang buhok sa blower. Naghahanap siya sa closet ng maisusuot nang maalala niya ang sinabi noon ni Jig. Para raw siyang nagmomodelo. Hindi nito nagust- nagugustuhan ang mga klase ng isinusuot niya. Ano kaya kung magdamit naman siya ngayon ng conservative? Para ano pa? Tanong naman ng isip niya. Ang maganda nga, kontrahin pa nga ang gusto niya. Pero dahil hinihingi ng pagkakataon, isang damit na may pagka, pagkakonserbatibo nga ang isinuot, isinuot niya. Anyway, hindi naman niya alam kung kasama nilang magsisimba si Jig o hindi. Kasama nga pala nila si Jig. Kung hindi pala siya sumama ay dadalawa lamang na magsisimba sina Rosie at Jig. Parang sila noong araw. Sumakit ang loob niya sa isipang iyon. Waring bahagyang natigilan si Jig nang makita ang gayak niya, pero maya-maya lamang ay kaswal na uli ito. Dito ka na sa unahan, Ate Devi, sabi ni Rosie nang pasakay na sila sa kotse nito. Hindi, ikaw na. Ikaw na, pakikialam ni Jig. Saglit niya itong tinitigan na waring binabasa sa anyo nito kung tapat sa loob ang pagpili sa kanyang makatabi. Pinagbuksan siya nito ng pinto at pumasok na nga siya ng sasakyan sa tabi ng driver's seat. Nakarating sila ng simbahan ng kung ano-ano lamang naman ang pinag-uusapan. Parang iniiwasan nilang tatlo na madako sa personal ang anumang paksa. Nagpatiuna si Jig ng pagpasok sa simbahan. Idinawdaw nito ang daliri, daliri sa holy water pagkuway bumaling sa kanya.
Nakauna, nakaunawang idinikit niya ang ilang, ilang daliri sa, sa daliri nito para mabasa ng holy water. Nagkatinginan sila. Parang nabalik ang mga ganitong eksena nila noong araw. Ang kaibahan nga lamang, may kasalo na siya sa intimate gesture na noon ay sila lamang ang nagsasalo. Idinamay din ni Jig si Rosie na isinalo sa holy water na nasa dulo ng daliri nito. Magkakatabi silang naupo sa hulihang hanay ng mga upuan. Nagkatabi sila Rosie at Jig. Mag, nagkatabi sila, sila ni Rosie at si Jig ay sa tagiliran niya. Lumuhod sila ni Rosie para magdasal bago magsimula ang misa. Maya-maya lamang, naramdaman niya ang pagluhod din ni Jig sa tabi niya. Tapos na siyang magdasal ay hindi pa rin niya gustong umalis sa pagkakaluhod. May masarap na pakiramdam na idinudulot sa kanya ang ganitong pagkakatabi nilang magkaluhod ni Jig. Parang sa isip ay nabalik noong mga panahong hindi pa ito galit sa kanila, kanya. Noong wala pang nakapagitan sa kanilang pangit na kahapon. Noong itinatangi pa siya ng binata. Lihim siyang sumulyap kay Jig. Bahagya itong nakatungo sa pagdarasal. Natigilan siya nang napansing nagngangalit ang bagang nito. Kahit ba sa pagdarasal ay may ikinagagalit ito. Nang magsimula ang misa at sumapit sa bahaging nagpapalitan sila ng peace be with you. Nauna siyang nagsabi niyon kay Jig. Malungkot siya nitong tinitigan at sa halip na ibalik sa kanya ang ganoong pagbati, ang sinabi, "Yes, peace be with me. May peace be with me." Dakong hapon ay nagpaalam siya sa ama. Saan ka pupunta? Maang na tanong ni Don Genaro. Sa library niya itong natagpuang nagbabasa ng mga business books. Diyan lang sa malapit pang, sabi niya, maglalakad. Pero, diyan lang ako pang, namimiss ko lang yung mga dating pinaglalaruan ko nung araw, yung mga punong inaakyat ko. Kung pasama ka kaya kay Jig, naroon lang naman siya sa stable at chinecheck ang mga kabayo. Hindi na pang, babalik din naman ako kaagad bago tayo maghapunan. Atubiling pumayag ang papang niya. Niligid niya ang kabuuan ng solar niya nila. Binibisita nga ang mga pamilyar na spots na paborito niya noong bata pa. Sa punong manggang ito siya madalas noong ikuha ni Jig ng bunga. May baon naman na siya agad bagoong kaya sa lilim ng puno ay nakakain na nila ang anumang makukuha nito.
Sa bayabasang iyon naman sila madalas magharutan sa pagpapalipat-lipat sa matitibay na sanga. Kung buwan ng Marso, kasarapan ang bunga ng nasabing puno. Umikot siya sa maluwang na bahagi ng lupa na nasa duluhan at natataniman ng gumagapang na bougainvillea. Dito sila naghahabulang nagtataguan ni Jig noong mga panahong mag-uunse pa lamang siya at si Jig ay disisiete na. Maraming ang natatawa sa kanila dahil nagkakasundo sila kahit malaki ang agwat ng edad. Mala- marami ring kumakantyaw kay Jig na kahit binata na'y nakikipaglaro pa sa isang pares niya. Bittersweet memories, naisip niya. Lalo lang nagsisikap ang dibdib niya. Kung, nagsisi- kung nagsisikip ang dibdib, ang mga dibdib niya sa alaala, bakit ngayon ay patungo pa siya sa burol na madalas nilang pagkunan ng mga ligaw na bulaklak? Ang burol na ginagawa rin nilang pahingahan kapag sawa na silang maglaro. Noon ay ramdam na ramdam niya ang ganap na kapayapaan kapag ginugugol ang mga oras sa magandang burol na ito. Waring nakukumutan ng mga lunti ang mga damo. Ngayon ay gusto niyang magpaka, mapasakanya pa rin ang ganoong klaseng katahimikan ng isip, kaya gusto niyang mamalagi rito ngayon. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang nakaupo lamang sa isang mataas na bahagi ng burol. Kontentong nakatunghay sa ibaba niyon kung saan may mga natatanaw siyang kabahayan. Napansin lamang niya na padilim na, papadilim na nang makatanaw ng ilaw sa mga, sa mga bahayan. Inot-inot siyang tumayo, pinagpag ang puwetan ng pantalon. Natigilan siya nang may pumatak sa pisngi. Pinahid niya iyon pero nasundan pa ang pagpatak ng ganoon sa mukha niya. Tumingala siya, tiningala niya ang kalangitan. Nagdilim, tipong uulan. Dapat ay tumakbo na siyang pabalik sa bahay pero nagdadalawang isip siya. Bakit? Wala namang masama kung mabasa siya ng ulan. On the other hand, ngayon lamang niya uli mararanasang mangyari iyon mula nung bata siya. Hindi ba't noon ay enjoy siyang maligo sa ulan? Sila ni Jig, nakikibata ito sa kanya sa paglalaro sa ulanan. Isinahod niya ang isang kamay sa mga papansing ng patak ng ulan.
Pumikit siya at itingal, itiningala ang mukha. Kay sarap ng kanyang pakiramdam. Waring nabalik ang kapayapaang hinahanap niya. Maya-maya lamang ay tigmak na siya ng bumuhub, bumubuhos na ulan, pero walang kwenta sa kanya. Masaya pa nga siyang nagpap, nagpasayaw-sayaw na waring nasa ilalim siya ng init ng araw. Anong ginagawa mo? Nagpapakamatay ka na ba? Biglang paglingon niya kay Jig na galit na pahangos sa kanya. Naka-transparent coat ito at may dalang malaking payong. Parang galit ito sa pagkakatingin sa kanya. What's wrong? Natitilihang tanong niya. What's wrong? Mataas ang tonong panggagagad nito sa kanya. First, madilim na at nag-iisa ka sa lugar na ito. Hindi mo ba naiisip yun? Umuulan pa't nag-alala ng mga kasama mo sa bahay, lalo na ang papang mo. Ikaw, hindi ka ba nag-aalala? Wari tanong ng mga mata niya nang titigan ito. Damn. Mahinang pagmumura ni Jig, saka nagmamadaling hinubad ang suot nitong coat. Huwag, pigil niya. Basa na ako at ikaw pa ang mababasa kapag quiet. Ibinalabas sa kanya ni Jig ang hinubad na coat. Nabigla siya nang basta na lamang nito buhatin. Hindi mo na ako kailangang buha, kailangan kargahin. Aniyang nagpoprotesta. I said quiet. Sumandig na lamang siya sa dibdib ni Jig, saka lamang niya naramdaman ang pangingiki ng katawan. Shit, shit. Usal ni Jig, saka lalong binilisan ang paglak- paglalakad para makarating agad sila ng bahay. Bakit ba naisipan mong gawin yon? Kunwa'y galit pero nag-alala pa rin sabi ni Aling Dolor. Pandalas ang punas nito sa katawan niya ng alkohol. Tama na ho, sabi niya. Matutulog na ako. Ayaw mo ba talagang patungan ng makapal yung suot mo, ha? Ang tinutukoy ng matanda ay ang manipis na pantulog na pinili niya sa lalagyan. Okay na ho to, hindi naman na ako giniginaw. Ku, kay tigas talaga ng ulo mong bata ka. Bahala ka, pero magkumot ka. Para hindi na lamang humaba ang usapan, nagkumot nga siya pero hanggang bewang lamang. Naiiling na kinuha ni Aling Dolor ang mga ginamit sa pagpupunas sa kanya. Nagpantulog pa kung litaw na rin lang ang lahat. Bubulong-bulong na sabi nito.
Tumagilid siya at humandang matulog. Oy, oy, hindi ka matutulog nang hindi kumakain, ha? Ayoko na hong bumaba. Pwes, aakyatan kita rito ng pagkain. Oho, sige na ho. Pagtalikod ng matanda, ay binirahan din niya ng tulog. Pakiramdam niya ay pagod na pagod ang buong katawan. Nananakit pa ang mga buto niya at waring kay init ng loob ng kanyang katawan. Pagising niya ng maghahanting gabi ay may natatakpang pagkain sa mesang nasa gilid ng kama. Kumain siya ng kaunti at natulog na uli. Pakiramdam niya ay parang sa isang para siyang tatrangkasuhin. Kabanata onse. Alam niyang natuloy ang trangkaso niya bago mag-umaga. Hazy ang pakiramdam niya at parang nahati siya sa sensasyong tulog siya nagising. Mahina ang pakiramdam niya sa katawan, mainit. Hindi nga niya matiyak kung bahagi ng panaginip ang mahihinang katok na narinig kanina. O talagang mga katok iyon ni Aling Dolor. Nainis pa nga siyang maiistorbo siya sa pagtulog. Gayong pwede namang pumasok ng silid ang matanda, kapares ng bilin niya noon. Huwag nilang kakatok, tutal ay hindi siya nagla-lock ng pinto. Nakaramdam nga siya ng mararahang yabag na palapit. Hindi siya dumilat. Maging ang gawin iyon ay waring hindi niya kaya. Ilang saglit na wala siyang narinig. Parang pinagmamasdan lamang ng kung sino mang pumasok ang ayos niya. Hindi lamang siya masisermonan ni Aling Dolor kumo ang alam ay tulog na tulog siya, pero tiyak na nagpuputok na naman ang butsi nito na hindi niya sinunod ang utos nito. Inalis niya kanina ang kumot sa katawan dahil nga mainit ang pakiramdam niya. Baga, baka mapaantanda si Aling Dolor kapag nakitang aninag na naman ang dibdib niya at lacy bikini suot niya sa loob ng manipis na negligee. Maya-maya, naramdaman niya ang marahang pagkumot nito sa kanya. Ang hindi niya inaasahan ay ang maging paghalik nito sa labi niya. Marahan, halos dampi lamang. At tiyak niya ngayon, hindi si Aling Dolor ang uninvited, uninvited guest niya. Nang maramdaman niya ang marahan nitong paglayo, dumilat siya ng kaunti at sinipat ang mahiwagang panauhin. Parang porma ni Jig ang nakilala niya, pero wala na ito at nakalabas na para makatiyak siya.
Pwede ka na? Tanong ni Jig ng isang umagay makitang nagpapainit na siya sa may hardin. Pwede nang ano? Tugon niya. Tingin niya maganda ang mood ni Jig. Mamasyal sa bayan, mamili kaya. Sinong kasama? Tayong dalawa, ayaw mo? Anong ayaw? Sabi ng isip niya. Iyon nga ang gusto niya. Hindi gusto ko. Aniyang pinilit ikubli ang tuwa. Baka hindi ka pa magaling. Magaling na, kaya nga naglalakad-lakad na ako eh. Good. Nasisiyahang sabi ni Jig. Kapag ganoong nakangiti pa sa kanya ang lalaki, parang idinuduyan siya sa langit. Pwede na siyang magkasakit araw-araw kung magiging ganito naman ang kapalit ng pakikitungo ni Jig. Sige, sige, sabi ni Jig na umaktong lalayo na. May trabaho pa eh. Matulog ka uli at mamayang makapananghalian, ilalakad tayo. Gusto niyang itanong kung nangyari bang pinuntahan siya nito sa kwarto noong may sakit siya. Napahiya naman siya. Paano kung hindi pala ginawa iyon ni Jig? Baka isipin pa nito na nagpapantasya siya. Tiyak na tiyak niya makakatulog siya ng mahimbing dahil kompletong-kompleto ang araw niya. Si J- Jig made her day. At babaunin niya sa pagtulog ang masarap na alaalang kahit minsan nagkasundo sila at hindi nag-away ng lalaki. Ibinili pa nga siya nito ng cotton candy na alam nitong gustong-gusto niya noong bata pa. Masaya silang umuwi at kanina suma- sumalo rin sa kanila si Jig. Natutuwa siyang pwede yata silang maging magkaibigan man lamang. Bagamat sa puso niya, umaasam siya ng higit pa roon. Naging palatigil sa bahay si Jig. Kung talagang kailangan-kailangan lamang itong sumilip sa sariling bahay, saka ito umuwi. Pero pinipilit ding makabalik para sama-sama silang makapaghapunan. Hindi na umiiwas si Jig na magkaharap sila. Pakiramdam pa nga niya'y lagi nitong tinitiyempohan na magkikita sila. Napupuno ng tuwa ang dibdib niya kapag ganoon. Parang may gustong ipahiwatig si Jig. Parang may gustong ibalik sa pagitan nila. Hanggang sa isang araw ay wasakin ng isang pangyayari ang kanyang pag-iilusyon. Huling-huli niya palabas ng silid ni Jig si Natalie. Walang kaayusan ang buhok at ibinubuhol ang ribbon sa harap ng damit nito. Hindi man lamang napahiya ngumiti, napahiyang ngumiti pa sa kanya ang babae. Hi, Devi! Masayang sabi nito na parang nakaluloko.
Hindi ko alam na may bisita pala kami ah. Idinadaan niya ang bisita. Para malaman ni Natalie na ang bisita hindi hanggang sa kwarto dapat tumuloy. Nagsiselos ka ba? Direktang tanong ni Natalie. At bakit ako magsiselos? Galit na sabi niya. Baka ikako, masama ang loob mo na kami na ngayon ni Jig. Kasalanan mo, pinawalan mo siya eh. Wala akong alam sa mga sinasabi mo, Natalie. At pwede ba, magkaroon ka naman ng delikadesa? Kababae mong tao, ipinapasok mo ang, pinapasok mo ang silid ng isang lalaki. Mabuti kung nag-iisa siyang namamahay. Kasalanan ko ba kung si Jig ang nag-iimbita sa akin sa loob? Ngumiti pa si Natalie, hindi apektado sa galit niya. Saka wala namang masama kung kaming magkatuluyan eh. Binata siya, dalaga ko. Ang masama yung sa isang biyuda siya mapunta. Unfair naman yun, diba? Kung hindi siya nakapagpigil, nasampal na sana niya si Natalie. Pero hindi naman mangyayari yun eh. Sabi nga sa akin ni Jig, hindi siya loko para balikan pa ang isang pares mo kahit noon ay kayo ang maintindihan. Natigilan siya. Sinabi iyon ni Jig. Alam na niya noon pa na ganoon ang damdamin nito. Pero ang ipagsabi iyon at, at isa pang kapwa niya babae, sa isang babaeng kasing bitchy ni Natalie, napakasikip naman. Umalis ka na. Wari, hinang-hinang sabi niya sa kaharap. Umalis ka na, please.